Ma, nakapagsaing ka na ba?
Hindi pa, bakit?
Aba, Ma! Bakit hindi ka pa nagsasaing?
Ah?
Anong oras na po? Oh? Tanghali na. Nagugutom na kami ni Kuya.
Sandali lang. Hindi ba dapat ako mag-uutos sa'yo niyan? Bakit parang baliktad?
Ay, oo nga pala. Kalimutan ko. Ako nga pala yung magsasaing.
Itong batang to, akala mo nanay kung umasta.
Sige po, Ma. Ako na po yung magsasaing.
Sige, bilisan mo. Gutom na ako.
Hmm. Lagi ka namang gutom. Ma! Bakit ang daming hugasan dito? Sino ang akala mo maghuhugas dito? Ako?
Ah?
Aba, natural! Alam nga naman ako. Alam mo ang dami kong ginagawa. Kung gusto mo, huwag ka na mag-aral.
Dinamay na naman ang pag-aaral ko. Sabi ko nga, ako na maghuhugas.
Hay nako, mga bata nga talaga.